Lakas, bagyo.
Meron kaya?
Meron yun doon kanina. Oh, minaputol na na sanga oh. Ano yung pares? Wala doon? Meron.
Hindi ko nakapansin eh.
Diyan na lang kanin, no? Ano ba di palagi mo?
Kaya kanin na lang.
Ingat tayo sa biyahe. Buksan lang mga ilaw para visual. Huwag mag-hazard. Ilaw lang.
Meron ba dito?
Diyan, diyan. Diyan sa kabila. Oo nga, ano, 7-Eleven. Ay, ah. Ayan, mga kadiskarte. Hindi kakain muna. Ay, ah. Kakain muna kami dito. Sa tabi-tabi. Sa ledgi-ledgi. Ayan, naka-hazard tayo. Ang hazard, pag yung ayan, nakaparking ka. Pero pag yung nanakbo, ayon sa mga eksperto, huwag tayo mag-hazard kasi hindi makikita kung saan talaga tayo pupunta. Hindi malalaman ang nasunod sa atin. O, yun lang mga kadiskarte. Ingat sa biyahe. Mga kadiskarte, kakain muna kami. Ayan si Buddy. Ayan yung truck sa Ledgi Ledgi.
Gutom na.
Nandito ako, gutom na eh. Grabe, ayan o. Ingat tayo sa biyahe. Nako, baka matanggal ang stiff neck ko niyan, buddy. Ayan po, napakalakas ng ano. Oh. Ingat po ang mga nasa biyahe. Shout out. Baha na po. Baha, baha na. Dito raw. Ayan po, baha na po din eh. Ingat po tayo.